O Mars, malaki yung tubo nung perang hiniram ko sa kakilala ko, ha? Saan mo ba gagamitin yon?
Wala naman akong ibang pinagkakagastusan kung hindi ang kapatid ko. Si Joaquin.
Nagkaroon ng brain hypoxia ang kapatid nyo dahil sa kakulangan ng oxygen sa brain habang nalulunod siya. He is in coma, but uh, some of his uh, automatic brain functions are maintained.
Doc, sa palagay niyo ba, kailan ba magigising si Joaquin?
Walang kasiguruhan kung kailan magkakamalay ang kapatid mo, Missus Buenaluz. I have to go. Babalik na lang ulit ako.
Thank you. Bakit kaya ganito yung nangyayari sa akin? Dalawa pa talaga sila, no? Magkasabay kailangan ko alagaan.
Sabi mo nga, si Blanca may kasalanan nangyari kay Joaquin.
Pero mas mabuti na yon na alam niyang patay na ang kapatid natin. Kaysa bumalik pa siya sa buhay nito tapos guguluhin pa niya si Joaquin.
Naubos ang savings ko ng pagpapagamot ko sa kanya. Hindi ko alam kung kailan siya magkakamalay. O kung magkakamalay pa siya. Pero alam mo, mas okay na sa akin ito. Kesa naman every year ako magsa-celebrate ng death anniversary.
Grabe, no, Mars? Seven years na palang comatose si Joaquin. Bilib nga ako sa'yo eh. Galing mo magtago. Imagine, pati si Blanca, hindi niya alam na buhay pa si Joaquin.
Tama lang yun. Pampagulo lang siya sa buhay ng kapatid ko. At gusto ko, habang buhay niyang dalhin sa konsensya niya, na napahamak si Joaquin ng dahil sa kanya.